Kalapatids. Kalapatids. For today's video, kalapatids, ito na yung mga YB natin. Ayan po, kalapatids. Ito yung mga YB natin, kalapatids. Umuulan, kalapatids. Ito. Ayan na sila, kalapatids. Ayan, lagay natin dito, kalapatids. Lagay natin. Ayan. Umuulan, kalapatids. Sali. Umuulan. Umuulan, no? Ito yung mga kalapati natin, kalapatids, oh. Ayan sila. Yung mga kalapati natin. Umuulan. Ano, kalapatids, umuulan, oh. Ayan sila, kalapatids. Kunin natin isa, kalapatids. Ito, kalapatids. Ito, kalapatids, may puti sa ulo, kalapatids. May puti. Maya na lang, kalapatids, umuulan. Kalapatids, umuulan pa. Yan, wala na. Tara, puntahan na natin kalapati natin. Unahin natin muna yung mga YB natin. Ito yung YB natin. Ito, kalapatids, may white. May puti sa ulo. Ay, may puti sa ulo, oh. Ito, kalapatids, may puti sa ulo, oh. Ay. White flight. White flight siya, kalapatids. Lagay natin dito, kalapatids. Dito, kalapatids. White flight.
Kalapatids, white flight. Ito, white flight. Ito, may puti, oh. May puti sa ulo, kalapatids, oh. White flight siya, kalapatids. Ano to? Blue check. White flight. Ano? Yung buntot niya puti, oh. Ito, lagyan natin. Kalapatids. Oh. Kasi pakpak niya, kalapatids. Maraming puti. Ito, kalapatids, maraming puting niya, pakpak niya. Pero dito sa kanya, ay! Kalapatids, oh. Pero yung paa niya, kalapatids, kulay itim yung paa niya, kalapatids, oh. Kulay itim. May mga kuko niya, oh. Itim din. Ayan, kalapatids. Ito, kalapatids, oh. Dito sa dibdib niya, kalapatids, may puti. Ayan, may puti rin siya. Ito siya, kalapatids, oh. Ito yung paanak natin sa ano natin. Breeder natin. Ayan, white flight siya, kalapatids, oh. White flight. Pero sa dibdib niya, kalapatids, may puti siya. Ayan. May puti. White flight din yan sa kabila, kalapatids, oh. White flight. Pero dito, kalapatids. Pero dito, kalapatids, mas marami. Ayan. Ang dami niyang puti sa ulo niya, kalapatids, oh. Ulo. Siya, kalapatids. Ayan, kalapatids, oh. Siya, kalapatids. Ito siya, kalapatids, oh. Ayan, kalapatids. Ayan siya. May white flight. Siguro ito kulay nito, kalapatids. Blue check. Kunin natin kapatid niya, kalapatids. Ay, kalapatids. Yung nestmate niya ito, kalapatids. Itim siya. Itim. Ito siya, kalapatids. Itim. Itim siya pero may puti siya, kalapatids.
Ito, kalapatids, oh, may puti. May white flight siya, kalapatids. Dalawa. Ayan, ito yung kapatid niya, kalapatids. Kulay black. White flight. Kalapatids. White flight siya, kalapatids, oh. Siya, kalapatids. Siya, kalapatids, oh. Malikot siya, kalapatids. Ito. Siya sa maliwanag. Yan. Siya, kalapatids. Pagtabihin natin kapatid niya, kalapatids. Ayan sila, kalapatids, magkapatid. Ayan. Magkapatid yan, kalapatids. Ayan, kalapatids, oh. Malalaki na rin. Ayan siya, kalapatids. Ayan. Kalapatids. Ito yung mga magulang niya, kalapatids, oh. Ito yung mga magulang nila, kalapatids. Yan yung magulang nila. Mangingitlog na naman yan, kalapatids. Yan mga magulang nila, kalapatids. Yan. Yan, ay magulang nila. Kalapatids. Ayan. Ito yung bago natin panganak, 2025. Ayan, kalapatids. Sila. Pati nestmate yan. Sila, kalapatids, oh. Sila, kalapatids. Lagyan na natin ito, kalapatids. Kalapatids.
Kalapatids. Yung dalawang YB natin ko. Ito pa. Mapakita ko ulit sa inyo yung iba. Ito. Ito na mga kalapatids. Ayan, kalapatids. Ayan. Ito yung nauna nating YB, kalapatids. Ito yung una-una nating YB. Kulay white siya, kalapatids, pero may blue bar siya dito, kalapatids. Blue bar. Ayan, may blue bar siya. Kalapatids. Ayan, kalapatids. Kalapatids. May lipad-lipad na rin to, kalapatids. May puti, maraming puti siya, kalapatids. Kalapatids. Marami siyang puti, kalapatids, pero may blue bar, oh. Ayan, kalapatids, may blue bar siya, kalapatids. Ayan po, blue bar siya. Kalapatids. Ito yung nestmate niya, kalapatids. Ito naman yung nestmate niya, kalapatids. Ito. Ayan, kalapatids. Nestmate niya. Ayan. Ayan, kalapatids. Ayan, nestmate niya, kalapatids. Halos may white light sila, kalapatids, oh. Halos may white light. Ayan, kalapatids, may white light sila lahat. Dito sa dibdib, kalapatids, may white light dito. Kalapatids. Iyak, iyak. Ayan siya, kalapatids. Ayan. Ayan, kalapatids. Ito. Ito, kalapatids, ito yung cock. Kalapatids, oh. Kalapatids. Pagtabihin natin kapatid niya, kalapatids. Tara. Ito yung magulang nila, kalapatids, oh. Ayan, magulang nila yan. Mangiitlog na naman yan, kalapatids. Ayan na, kalapatids.
Kalapatids. Ayan. Balik na natin dito, kalapatids. Ayan, kalapatids, lumilipad-lipad na. Ito na sila, kalapatids. Ayan sila. Ayan. Ayan sila, kalapatids. Balik natin dito. Ito maganda ito, kalapatids. Same sila laki. Itim to, kalapatids, nagmana sa magulang niya. Ayan, kalapatids. Malalaki sila, kalapatids. Sila, kalapatids. Sila. Sila. Ayan sila, kalapatids. Ayun naman yung magulang nila, kalapatids, sa may, yung may itim na YB. Ayan. Magulang nila yan, kalapatids. Ito naman yung isa, kalapatids, yung magulang nila. Ayan. Mangiitlog na naman yan, kalapatids. Pati ito, mangiitlog na rin yan. Kalapatids, pakita ko ulit sa inyo. Pakita ko ulit sa inyo ang mga YB natin. Yan, kalapatids, hanggang dito na lang, kalapatids. Like and subscribe, kalapatids.